Alam naman ng, pang- ah, ng First Lady at ng Pangulo ang katotohanan at uh, nito lamang nakaraang araw ay ah, si Secretary ah, Kiko Laurel na po mismo ang nagpatunay kung ano ba ang katotohanan at kung ano ang naging karanasan niya um, sa pakikipag-usap or uh, pakikipag-deal sa kanya ni ah, Zaldy Co. So hanggang dyan lang po muna ang ating masasabi at ah, ma- mas magandang makipag ah, malaman mu- muna lahat ang katotohanan mula kay Secretary ah, Kiko Laurel.
Pero Usec, what was the reaction of the First Lady when she learned about the recent accusation of Zaldy Co?
Kilala po natin ang First Lady kung paano mag-react sa mga ganitong negatibo na mga ah, balita, mga kwentong walang basihan. Magkikibit balikat lang ang, ang First Lady, alam natin kasi at alam niya kung anong katotohanan. At yun, may mga taong nagtatanggol at nagsasabi kung ano ba talaga yung nangyari.
But uh, does the palace find this concerning or alarming considering na ilang videos na po yung nilalabas, inuunti-unti, sinasama yung First Family?
Makikita na naman po natin kung anong talagang motibo dito eh. Sabi nga natin, uh, mas maganda po na kung meron siyang video, dapat lahatan. Para hindi unti-unti at nagagamot kung ano yung mga pagkakamali sa mga una, pangalawa, pangatlong video. At ang hamon nga ng Pangulo, umuwi siya rito. Isabihin niya lahat ang kanyang mga sinasabi, patunayan niya ang katotohanan na sinasabi niya dito sa bansa at manumpa siya na yun ay katotohanan.